Arestado ang isang individual sa ikinasang joint buy-bust operation ng PDEA 10, Misamis Oriental Provincial Office at Cagayan de Oro City Police Office Police Station 2 sa Barangay 35, Cagayan de Oro City nito lamang ika-2 ng Hunyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Abdul Kahar B. Armama, Office in Charge ng Cagayan de Oro City Police Station 2, ang sospek na si alias Boyet, isang 42 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Laguindingan, Misamis Oriental. Sa naturang operasyon, nakuha ang 12 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 81,600 pesos. Ang nadakip na sospek ay nasa kustodiya na ng mga otoridad at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ang inyong kapulisan po dito sa Police Regional Office 10 ay hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin nasasawata o nahuhuli yung mga gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Patuloy ang PRO-10 sa pagsasagawa ng mga operasyon laban ilegal na droga at kriminalidad upang mapanatiling ligtas at payapa ang buong rehiyon.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Tanasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.